Nakikiramay kami, ang aking buong pamilya, uh, dahil inaanak ni Ate Guy ang aking panganay na daughter at uh, for and behalf of Mowelfund, uh, nakikiramay po kami dahil uh, maraming memorabilia na iniwan sa Mowelfund uh, para gamitin sa Cinema, Philippine Cinema Museum at uh, dahil sa laki ng naiambag niya sa movie industry at uh, nagbibigay pugay kami uh, sa kanyang pagka, pag-iwan sa atin at uh, hindi lang siya personal na kaibigan kundi malaki ang naiambag niya sa industriya ng pelikulang Pilipino at telebisyon. So God bless you, and we'll pray for the repose of her soul. And uh, thank you for uh, giving us the your name at ang inyong uh, kontribusyon sa industriya. God bless you, Ate Guy. We love you. Thank